Mahirap. Hello mga tropa, ito kami, aakyat kami, pupunta kami doon sa gubat. Ewan ko kung ano mangyari. Tignan natin kung ano mangyari. Yeah. Grabe mga tropa, ito na kami. Aakyat na. Grabe. Ter- trail to, trail. Ang ano, pupuntahan namin yung unang kuweba daw. Bahala na si Batman kung hanggang saan makarating. Ayan, dire-diretso lang. Sundan-sundan, andaan. Grabe, ang taas na oh. Ayan, mga tropa. Opya. Oh, grabe, ang trail. Uh, ano ba yan? Shit. Ayan. Uh. Ayan. Grabe. Ay, nako, la- grabe ang dulas ang ano, ng mga batuhan dito. Iba. Iba ang batuhan. Woo. Grabe. Ayan. Yes.
Tayo po ay maging maingat kasi po may parte na yung mga lupa ay madulas.
Magiging maingat daw. Ito na kami sa cave. Cave ng...
Kasi mga seven minutes.
Anong cave to? Ewan Cave. Sige, tira tayo. Tira. Ayan. Minalungao Cave daw. Minalungao Cave. Tara, let's go. Up. Oh, itsura oh.
Ayan, ito kami. Kasama na si Bino. Ayan. Come on, go.
Pakita ko sa inyo ang cave.
Ayan. Sige.
Ayan, inaalalayan ako ni Kuya. Thank you.
Opya. Thank you, pare koy. Ayan. Grabe, ah. Ay, tsura, oh, ha? Ayan yung likod, ha? Kabila, oh.
Ayun yung aming ano.
Ito, may tunnel pa dito.
Liliko tayo sa kabila. Kanin. Ni.
Mahirap to, may dalang camera.
Oh, mahirap.
Dapat may dala akong camera mo.
Ang, <clears throat> ang hirap pala ng ganito.
Pero maganda.
<clears throat>
Ito po ay fifty
Hindi, wala.
Wow.
meters saka one hundred meters.
fifty meters ang one hundred meters.
Opo, yan po yung, yung po fifty meters, yung mga
Pakita ko sa inyo yung ganda ng cave.
Oo, ayan.
stalactite, mga rock formation po ng cave, talapakpak ng angel, puso ng mga Mary.
Ayan.
Pakpak ni Mama Mary?
Ay, Romeri.
So, ayan, yung ano, pa sa labas.
May parte po na yuko-yuko.
Okay.
Parang Tenga Cave.
Oo nga. Ayan.
Malamig dito.
Hindi na ako nagdala ng flashlight. At may flashlight na sila. Sila na mag-iilaw. Ayan.
Ito, nagka-climb kami dito.
Oo.
Papa ko.
Ay, shit. Grabe.
Pero okay lang naman, medyo okay naman yung daan.
Ay, may aso pala. Akala ko ano yung sa, sa, sa paa ko. Putang ina, may kasama pala ako aso.
Si Bal mahilig talaga, oh.
Ayan. Ayan o. Chuy-chuy.
Sinusundan ng aso, oh.
Bye-bye, Chuy-chuy. Ayan o. Sinundan ako aso. Akala ko may ano ko, ano yung basa.
Yung ko lang tayo sir.
Ha?
Yung ko lang po.
Ito, kailangan kumuko dito kasi mababa.
Okay.
Ito, malamig.
Oh, ha? Ayan kami. Andito na kami sa cave.
Magandang tourist spot talaga itong Minalungao National Park na ito.
Uh, ito po muna tayo sa fifty meters.
Ang dami nilang cave.
Ito. Ito, pinap.
Yung ko lang dito, sir.
Iniikot namin. Ayan. Check-checkin namin.
Tapos yung kaya yung cave niya, parang ano, nangingintad, no?
Ayan, yung cave.
Ayun.
Ah, noong pong mga two thousand eleven, dahil po may mga yung mga pumapasok na mga tao mga tour guide, yung po mga taga-taga lang, ayan po.
Yung ko lang po ang diretso.
Opya.
Napabalik.
Yung ko lang, sir. May vandalism? Oo,
Ah, ayan.
Ayan, oo nga, no?
ano yun, oh.
Grabe.
Hindi na nabura, no?
Hindi po.
Hindi kaya burahin.
Hindi po eh.
Hindi na, hindi na.
Talaga po nakapakat po
Pero ang ganda talaga.
Na-abuse, na-abuse na yung lugar.
yung
Kayo mga nagbabandalism, ha?
Oo.
Patay kayo kay Val Baliw.
Oo. Patay kayo sa amin.
Kayo nagbabandalism dito,
Pag nakita
Parang siyang
patay kayo
namin ang ba- mga pangalan nyo at iihian
nag, parang siyang nag-yellow, tapos
Wala kayong makuha sa buhay niyo.
namin ang bahay nyo, ha?
parang glittery, naka-glittery effect yung ano niya.
Oo.
Ah, ito po siya.
Hindi, stalagmites and stalactites.
Ah, rock formation po siya ng cave, stalactite, uh,
Ayan. Ayan.
Yun, so yun pala tawag doon.
hugis light.
Ayun, stalactites. Ayan.
Alak.
Ayan, rock formation po siya ng cave.
Ang sa baba, stalagmites.
Ayan po
Oh, ha?
Oh, galing.
na yung mga pan.
Di ko alam yun eh, sorry.
Yan. Siyempre, Papa, ganyan. Dito ta.
Yan yung mga paniki doon.
Ayan po yung mga corals corals. Ito naman po, banda rito.
Wow, okay to ah.
Ito po tayo.
Ano yan? Oh, buy, may butas dito.
Ayan po yung rappelling, sir, one hundred meters.
Diyan po yung one hundred meters po, nakarapeling po.
one hundred meters.
Ay, rappelling.
Opo, papasok din po tayo dyan para po ma-experience nyo.
Oo.
Yan, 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 yan.
Wow.
Opo, ito po yung rock formation po siya ng cave, stalactite, puso ni, puso ni Mga Mary.
Ay, ang ganda dyan, boy. Teka.
Papasukan namin.
Galing oh. Teka, ha?
Kala ko lalabas na tayo eh, no?
Hindi po, ayan po yung way po ng fifty meters.
Ay, wow, grabe. Ang ganda.
Opo, kaya niyo po sa one hundred meters.
Oh, ang ganda niya.
Ah, ito po, ah, stalactite, formation ng cave, puso
Wow.
Okay, ayan. Ang hirap ng steps nito.
ni Mga Mary. Ito naman po siya.
Oh.
Saan puso ni Mama Mary?
Ito po.
Tapos ito na po siya, rock
Yun.
Puso ni Mama Mary.
Ayan, oh, grabe.
formation po siya ng cave, hugis pakpak ng angel.
Ang ganda.
Oo, ang ganda. Wow.
Wow, shit.
Ayan naman po yung mga corals-corals, yung mga stalactite.
Oh, ha? May tumutulo sa ulo ko. Ano yun?
Yung pani, mga
Ayun!
Ito naman po yung paniki.
Mga paniki kayong hayop kayo, umiihi ata kayo.
paniki po.
Pagsasaltikin ko ang mga puwit nyo. Ayan, oh, grabe, oh, ganda.
Masyado ka namang ano, bol baliw.
Oo nga, hindi boy, umiihi ako. Oh.
Ano talaga may mga
Ah,
Ang baho.
ano.
Wala namang pagkakaiba yung ihi ng paniki sa amoy mo.
doon po tayo sa
Hmm.
doon po tayo sa one hundred meters.
Dito po, sir.
Teka, sisilipin ko lang to.
Pupunta naman guys sa
Oh, ha?
Palabas na yun eh.
mga na one hundred meter uh, cave ba yun?
Opo.
Teka, sisilipin ko yun. Hindi ko nasilip yan.
one hundred meters cave.
Ayan po, papakita ko po.
Ah, pupunta kami doon.
Pakita naman ha. Ito, sisilipin namin yung sil silip nila Boss Rino.
Ito yung pamangkin ko, Sawa ng napaka
Ay, tsaka ni Boss Pino. Ayan.
Ito po yung puso na Mary, hugis puso siya.
Ayan. Oo nga, nung ganda.
Stalactite, ito na po siya, pakpak ng angel.
Oo nga, no?
Ito na po yung mga corals-corals.
Oo. Anong kural-kural?
Dapat pala tayo dyan.
Yung rock formation po siya ng cave.
Ah, okay. Ayan. Ayan.
Stalactite.
Okay, mga tropang ganda, no? Ayan, oh. Tingnan mo, ganda.
Oh,
Yes.
Ah, pahinga po muna kayo dyan, kung kayo naiinitan.
Hindi po kami nainitan. Ako'y nag-iinit na. Teka, ito po kami. Bababa, lilipat ang pwesto. Sabi daw magrarapelling daw.
one hundred meters po.
Ay ko. Ayan.
Ang lamig dito.
Ayan. Yan pala yung sabi nilang rock formation. Okay.
Kailangan yumuko ka dito.
Na aakyat daw.
Bago pumasok dapat naka, naka, ano ka, naka-duck walk. Tapos,
Naku, paano yun? Hindi ako makakapag-duck walk. Pwede ba peking walk? No?
Peking duck.
Peking duck walk? O, ayan.
Ito, ingat din kasi may mga batong mabababa. Kailangan ko mag-yumuko.
Grabe, oh, okay ah.
ganda. Oh my God.
Wow! Okay ah. Yan, iniikot namin.
Ah, ito po yung sinasabi sa inyo, sinabi sa
Ay, ang ganda.
May guide kami kasi para sila nagtutour at nag...
inyo rappelling, one hundred meters. Akit po kayo dyan, so may po mag-a-assist. May mga magagandang picture po sa may loob na mababa.
May climb pala.
Grabe, ayan oh. Yan yung aakyatin namin, ang taas.
Ayun na po yung exit niyo.
Grabe. Oh, ayan.
Magka-climb pala kami, kawawa.
Oh my God, aakyat pa. Paano to?
Kawawa nga may tuhod dito.
Paano to aakyat?
Ah, uh, idadama po ng tour guide.
Sige po, mag-demo ka na.
Hindi naman delikado, no?
Ah, hindi po.
Videohan na lang tayo pag ano.
Ayan.
Ikaw, ate, akit ka din?
May iwan ka dito, ate.
Ah, uh, pwede pong maiwan, pwedeng ano, bawak ko lang po, idedemo ko sa inyo.
Sasama siya. Oh, wow, si, si Madam aakyat. Talaga? Aakyat ka?
Pwede na maiwan ako para yung camera eh, habang maghahawak sa bandang ano huli.
Wala mo ko eh.
Oh, hindi. Boy, ikaw na lang mag-shot-shot tapos ano, bigay-bigay na lang.
Yun lang sa akin. Ha?
Ayan o.
Kaya mo i-ano na to?
I... Iakyat?
Ayan.
Hindi, ako unang akit. Isa-isa ba?
Opo.
O, hindi ko na mo ako. Tapos, yung huli kay ate.
Si. O sige. Ayan. Aakyat daw.
Bino, kaya mo?
Sige.
Simula na ang
O, Bino.
Oh, magka-climb kami dito.
akyatang blues. Diyan muna kayo mga tropa.
Gago, first time ko gagawin to. May injury pa ako? Kaya ko naman. Hindi ko kaya. Oo, hindi ko kaya. Iba talaga. Kasi pag pumas yung tuhod ko, baka makabitaw ako eh sa sobrang sakit. Iba talaga pag may injury. Gago, takot na takot ako. Ibang klase. Huh. Boy, mamamatay ako sa nervyos doon, boy.
Sarap.
Mamamatay ako sa nervyos, boy.
Grabe yung climb, no?
Paano mo nadala yung camera mo?
Inabot ko.
Ay, yung camera ko.
Ano, kinukuha na po si Balik ako umabot ang camera niya, ano ah.
Paano maabot? May hawak, may kapit ako dito.
Hindi, mamaya!
Swerte nyo, may camera, may kuha kayo sa akin dito, boy.
Ikaw ka?
Ikaw, ayan oh. Kayo, meron dito.
Grabe, ang sarap mag-climb.
Sarap, no? Gago, kabado ako.
Sarap mag-climb.
Sobrang kabado ako, boy. Mamamatay ako.
Ayan mga tropa, naakyat ko.
Talaga sa kanya napakaganda.
Ayan, ang pinakababa. Ayan sila, umaakyat na rin.
Saan po sila
Eto ngayon, papakita na namin yung lugar.
Ay, hindi po. Ah, papakita po natin yung
At the same time, ito po yung lugar na niya. Ayan.
po, ito po yung exit.
O, ayan, ang grabe, ang ganda. O, ayan. Ang galing.
Hindi po, gagawin na po talaga siya.
Ayan. Ayan. Ayan na po, yung lugar. Holy shit, ang galing. Ang sarap akyatin. Ang sarap ulitin yung uh, ano, yung wall. Ayan yung lugar. <clears throat> Oh. Kaya iniilawan na nila. <clears throat> Ito, pababa na kami. Uh, ito, e-exit na kami.
Hindi po.
Hindi pa.
Hindi pa ba?
Di pa, boy.
Ah, akala ko meron pa pala.
Mama siya na Ah.
Meron pa pala isa pang
Wala ko lang na ganito, wala nag-legs ako.
daan.
Ito po yung mga stalactite.
Ayan, stalactites daw. Eh, stalagmites. Oh, ha?
Ito po yung mga...
Ah, shit, ayan.
Ito yung mga vandalism, no? Oy, wala na magbabandalism, ha? Bawal na.
Ano dapat?
Ah, ito po siya.
Dapat iniingatan yan. Yan ay ano, natural eh.
Pwede ba na?
Pwede po.
Ayan.
Ito.
Galing oh. Ayan po yung lugar.
Ito po yung mga stalagmite, ganyan.
Ayan. Ang galing.
Tapos ito po yung mismo ng dati na...
Oo.
May dati pong ano yan, eh, may nasa bato pa.
Aray ko!
Ay, sorry. Ay.
Ay, ayan. Ang galing. Ayan. Ayan na po. Wow. Oh, ha? Pero ang problema doon sa ibang ating kasamahan, ayan, binandalize.
Pwede, no?
Pangit ang ginawa.
Papasukan ba ba ito?
Hindi po.
Ayan na, ayan siya.
Saan na to, ate?
Ayan oh. Mga binarubal, mga walang walang pagmamahal sa likas yaman.
Eh, ito po yung kabilang exit natin eh. Yan po yung mahirap na mayuko-yuko.
Ayan.
Ha?
Ayan.
Mahirap po yung mga yuko dyan
Mahirap yung yukuan.
Umukit-ukit sila. Ayan.
Pero may exit doon.
Ala po. Ano na po siya, para parting gitna na ano, mga mga bird's nest soup, gano'n.
Ayan. Oh, ay, bird's nest. Yan, maganda.
Mga kayo po sa sayaw, pugad.
Ito yung daan doon?
Sayaw.
Opo. Mahal po yung po sa Manila.
Oo. Ay, ito yung daan. Hindi pa tayo dadaan dito?
Sige, daan na dyan.
Ano ba ito? Bangin?
Mahal po po yung parte ko lahat, gapang yan. Ito po yung mga paniki, mga stalactite po na ano.
Gapang, gapang daw dyan.
Ah, okay.
Ayun po sir, oh. Ngunit po ko sila. Ayun, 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 ayun.
Oo nga, ayan.
Sa dito kayo banda.
Ayan.
Ayun.
Ang alin?
Ayun, oh.
Paniki. Ayun.
Bunton-bunton.
Ayun.
Dito kayo sa hindi niya nga kayo makikita.
Ayun. Ang alin?
Yung paniki.
Ano punta dito?
Ayun, ang dami namin kaya nakakita kaninang paniki. Ayan.
Sanay kami dyan.
Ayan, kita. Ayan.
Yung pong mga taga rito, kinakain po yan.
Kinakain?
Paniki? Kinakain nila?
Opo, kasi po yung, oo.
Wala bang virus yan?
Ala po, yung pong, kasi daw po yung iba niya, gagamot sa yung mga low blood po ba, ganun.
Ay, ito may daan, oh. Ano itong butas na to?
Wala daw. Low blood.
Masarap po dyan yung maanghang mga sa adobo.
Madam, ano itong butas na to?
Oh, sarap.
Ayun po yung parang uh, rock formation po siya ng cave ng stalactite, ganun lang po.
Ah, ayun, oh, may mga paniki, oh.
Yung grotto.
May paniki doon, oh. Ayun, oh.
Bal, Bal, iwan ka na dito, bagay ka dito.
Oh.
Ha?
Buset.
You look like a caveman. Oh, di ba?
Huh?
Oh, let's go.
Pa pawis na pawis ka, no?
Oo nga, oh, pang, pang, ano, pang adventure yung ano mo.
Siyempre, ako pa.
Sombrero mo.
Ah, ayan, tapos na kami. At lilipat kami ng pwesto. Ayan.
Nakaka-amaze lang dito sa
Nasilip na natin yung magandang lugar. Kaso mo binab binaboy ng ibang ating mga kapwa Pilipino.
first time namin mag-adventure sa cave. At napaka
Ayan, dapat inalagaan nila at hindi binaboy. Yan po ang problema sa atin.
exciting.
Dito ba mga exit?
Be responsible po. Ayan.
Kamusta si ano?
Bilis nakakyat.
Ay, putang ina, nakaakyat ka na. Ako, isang oras na ako.
<laughs> Ang bilis lang.
So, akit na naman tayo.
Tama-tama din ang ulo.
Alaman, alaman natin one minute ay na.
Saan tayo akyat?
Ito dito po, sa may parte po na pagkapang na kayo na para kayong pinanganak ulit kasi may parte po na maliit ng butas.
Ah, okay. Ayan.
Pero hindi naman delikado.
Ay, hindi po.
Oh, ayan, tara.
So, paano gagawin dyan?
Bali, para daw tayo pinanganak ulit.
Ah, uh, hawak lang po kayo sa may
Oo.
Yung butas daw.
tali.
Ay, babalik na tayo.
Tapos kanan.
Ay, hindi pa natin tayo ikot dito.
Hawak lang sa tali.
Hindi pa tayo nakaano dito.
Ayun, oh.
Kakabla po kayong ganyan.
Minomostra ni madam.
Ayan, may mga tali na po siya.
Tapos lulundag.
Kuya, hindi po, pag ano po siya, patas na po siya.
Joke lang, joke.
Ayan.
Ayan.
Ito na po yung way po ng exit.
Ah, okay. Sige, ayan.
Diyan na rin kasi.
Oh, bibidyo ulit sino? Sino ulit? Ikaw ulit. O, ayan. Hawakan mo. Ayan. Ayan si.
Kuya, tulungan mo ulit ako.
Ay, uy, ilaw.
Ayan. Ayan, mga tropa. Sisimulan na namin pag-akyat at pagsampa doon sa exit. Exit point daw. Ayan.
Kuya, kuya ulit ha.
Oh, see you.
Pwede sir na pagka ano, may Nakahawak ko rin ng isang camera pa, eh, palabas.
Ano ba naman yan?
Sa exit, grabe. Grabe yung adventure to.
Obya!
Ito si Balbaliw. Ano nangyari sa'yo?
Oh, pakihawak.
Parang, parang unang cave lang. Ano, okay na tayo? Okay tayo.
Hindi na mas mahirap yan kabila.
Aray ko, sumabit ako.
Ninervous ako. Mga tuhod ko.
Ah.
Ay, mamamatay ako doon sa isang ano kanina doon. Natakot ako eh.
Ah!
May parting tali po.
Mahina kasi ang ano ko eh, ang tuhod ko.
Parting, parting gitna na nga kayo, kinuha na kayo eh.
Saan? Okay, parang kailan nagugutom na ako.
Ninervous na kayo eh.
Ninervous ako talaga, gawa tuhod ko eh. May biglang, biglang gumagano.
Ang liit ang butas, ang puta. Ah.
Mm.
Pag gumanon ako, baka ano, baka mababitaw ako. Kasi masakit masyado yun.
Mm.
Nagaling na ako kahapon sa ano, sa taas.
Grabe. Ang kipot ang butas.
Ha? Ano mga gusto mo, mga tipo?
Hirap na hirap si Bale, oh. Tapos naman.
Hindi, may bag ako sa likod, sumabit ako. Puta.
Yun lang. Ako ito, sumabit yung bag ko dyan sa gilid.
Oh, ako dito sa likod. Ayan, mga tropa.
Ay, akin yan.
Oh.
Ba't nasa iyo yan?
O, tama, nadala niya.
Oo.
Ayan, tapos na kay video kay madam. Kuhanin ko na yung akin. Sige. Okay. Mali. Grabe.
Sabi dyan, boy.
Teka, eto. Ngayon lang ako nakalabas. Ito yung butas. Hayop na yan. Ayan. Ang liit ng lugar. Grabe. Tek, tapos ito na. Yung labasan.
Pasa mo nga, bay. Pasa mo, flashlight.
Ha?
Flashlight mo nga.
Wala nga akong flashlight eh.
Yan, yan, yan. Tapat mo yan. Tapat mo.
Oh, ayan oh.
Yan. Wait lang, ha.
Grabe.
Ah, ito yung butas na ano kanina.
Oh. Ayan, ayan. Ayan siya oh.
Ang liwanag na. Ang ganda exit.
Grabe yan. Liwanag na ng ka...
So, yan. Dito ako galing sa butas na to.
Uh.
Tuloy mo na kasi yung ulo ko dyan.
Exit ako. Ay, pupunta na ako dun.
Ayop na yan. Nakakapagod. Masarap sana yung mga butas na masikip.
Puta.
Eh, kaya lang nakakatakot dun eh.
Ang sikip. Sumabit pa nga yung bag ko eh.
Ay, nako. Ito, akit na kami dito. Palabas na. Sa wakas natapos na rin.
Uh. Grabe, ayan. Oh. Tawas. Ayan. O mga tropa. Tapos na rin sa wakas. Hanggang dito na.
Grabe pawis ko, oh.
Ito na ang pinakatuktok na. Tatapusin na namin ang huling kalbaryo.
Dino! Dino! Tulong mo naman ako. Ang ina mo.
<laughs> Uh, ayan. Ito, ito pare, iniwan ka sa mga ugali.
Dino! Asa Dino?
Wala, umuwi na!
Hindi mo man lang kuhanin dito.
<laughs> Uh. Ayan.
Nabigyan mo kay ano, sabi mo.
Teka, ayan. Inaabot ko yung camera ni... Oh.
Ito na si ano, Maris Morisov.
Ah.
Maris Morisov ba tawag doon?
Oh, ayan.
Ay, nahulog!
Ah, shit. Ayan, tapos. Woo! Parang makadaan,
Okay.
Teka, teka.
nandiyan ka. Dito ka.
Ay, tutok mo kayo dyan. Natutok mo na.
Ah, sige.
Hindi nahirapan.
Hindi, hindi. Okay na.
Ayan.
Hindi nga kita makita eh.
Grabe, last one. Grabe, pawis ko.
Ayan mga tropa, pababa na kami. Pero grabe pa rin ang pababa bangin.
Grabe to, sobrang extreme to. Para sa akin, extreme na to ha.
Ayan. Ah, ayan. Ito yung huli.
Ba, nahirapan ka ba?
Tama lang. Madal mabilis na pare. Nasanay na ako mag ano eh. Nag-wall climbing ako sa gym eh.
Ikaw matanda ka, pare, kakayabangan.
Oh, kita mo. Daig ba nga kita eh. Oh, ha? Oh, ha? Oh, ayan. Pababa na kami. Hindi lang ako nakadaan sa butas. Grabe, sumabit yung bag ko. Taragis na yan. Hayop. Aray ko! Oh.
Dahan-dahan ba?
Uh, ayan. Uh. What a adventure to. Ah. Adventure Ducks.
Ayoko na.
Asaan ka na?
Gusto ko na umuwi.
Uh.
I want to go home na.
Uh. Ah.
I want to go home. Eh, ako ba, huwag ka mahuhulog. Sa, babaksak ka sa akin.
Puta. Boy, bangas-bangas ang mukha natin ito.
Ay, yung dalawa oh.
Hayop. Ayan.
Ano, ano, ano? Ano masasabi nyo? Ano experience ang masasabi nyo? Baka...
I don't repeat it.
I wanna go another way. Another cave. Let's go
I will repeated.
Ayoko na.
to another cave.
Si Val, tuwan-tuwa.
Mamamatay ako doon sa nervyos.
Gusto pa niyang mag, ano, mag-cave.
Oh, cave, cave.
Mamamatay ako doon sa nervyos.
Kami, okay na kami. Sulit na kami doon. Nangangailangan
Uy, puta.
Oh, oh, ang sakit talaga ba?
Uh, puta ba to yan? Delikado.
na kasi nagugutom na ako.
Delikado. Kaya, ingat ang pagbaba.
Wala pa tayong tubig.
Dapat may lubid to. No?
Ang na, galing ka na nga dun eh. Galing ka na nga dun sa mahirap, naglulubid ka ba dito?
Eh pare, madulas. Oh.
Ito po, may tali po yan, nawala.
Nawala? Ay, grabe. Kaya mga tropa, diyan muna kayo. Bye-bye.